Sa So guys, uh, gentleman's agreement gone wrong. <laughs> Bakit gone wrong? Kasi may sinabi yung mangingisda na sobrang napahiya yung mga congressman talaga. <laughs> Napahiya sila sa sinabi ng isang mangingisda kasi ang sabi ng mangingisda, kilala lang daw sila pag tuwing eleksyon, pero pag hindi, hindi na <laughs> sila kilala. Imbis na uh, yung plano ng congressman na madiin si Pangulong Duterte, sila tuloy yung napahiya at saka administrasyon ni P B B M. <laughs> Grabe. Grabe yung ano, maiyak, ano, halos maiyak-iyak pa yung mangingisda na nagsabi ng ganun. Hindi nila hindi nila kailangan ng ayuda kasi panandalian lang. Gusto nila yung malayang pangingisda talaga at saka walang mahabol sa kanila dyan. Kasi pag walang dumidisturbo sa kanila sa pangingisda dyan, siyempre malaki yung kita saka tuloy-tuloy yung ano, tuloy-tuloy yung income nila. Eh ngayon, ninaharas na sila. Oh, pakinggan natin yung sinabi ng mangingisda.
Masipag po kami. Ang ayuda, parang banid lang yan. First aid lang sa amin yan. Kinabukasan, wala na. Limang libo, dalawang libo. So tusin kami mangisda, di namin kailangan yan. Kung malaya kaming mangisda sa sarili naming bayan. Sino ba ang tutulong sa amin? Wala po kaming kilala dahil maliit lang po kami. Sino tutulong sa amin? Kapag eleksyon, kilala mo kami. Pagdating sa problema, di nyo kami kilala. Paano po? Ito po, diretsahan po.
<laughs> Oh, ano? Hindi daw sila kilala pag hindi na election, pagkatapos ng election hindi na kilala, pero pag election, kilala daw sila. <laughs> Pagpatuloy natin.
Diretsahan po, ang sinasabi ko, sasalubin ko po, diretsahan po ako. Wala, wag po kayong
Grabe yung mga, grabe yung mga tao tsaka audience, sigawan talaga kasi bihira lang masabi yan sa mga nasa harap nila ng mga congressman na yan naman talaga ay totoo. Kilala lang tayo pag eleksyon, pero pag nanalo na o ano, pagkatapos, hindi na. Wala na.
O, patuloy natin. Grabe palakpakan nila. <laughs> Patuloy natin.
Sumama sa amin kami mangingisda. Dahil sinasabi ko lang po ang saloobin namin kami mangingisda. Hirap na hirap po kami. Hindi po sapat ang ayuda. Malayang pangingisda lang po ang kailangan namin. Marami pong salamat.
Yan, maraming salamat po.
Oh, <laughs> di ba? Yan lang naman yung hiling ng mga mangingisda eh. Malayang malaya yung malalaya, malayang malaya yung pag pangingisda nila sa karagatan natin. Eh ngayon kasi hinahabol-habol, tapos binuwater cannon pa. Tapos ngayon plano pang hulihin kapag uh, lumampas sa nine dash line ng China, lumampas dyan sa sinukat nilang karagatan, nasa kanila daw eh, samantalang yung Scarborough Shoal tsaka ano, Bajo de Masinloc, ang lapit-lapit lang sa Zambales, ilang kilometro lang ang atin sa ano, ilang kilometro lang sa Pilipinas, dapat sa atin yan. Diba? Yan lang naman yung hiling ng mga mangingisda, yung mga paglayag ng uh, safe tsaka walang takot, di ba? Eh ngayon, kaysa maging busy sila sa pag-iimbestiga sa Gentleman's Agreement na nakakatulong sa mga isda kung sakaling meron man, dapat asikasuhin na lang ng ating gobyerno kung paano tayo makapaglayag ng malaya dyan. Kasi karagatan natin yan. Bakit tayo hinaharas? Dapat yung foreign policy ng president, tulad nga ng sinabi niya nung eleksyon, enemy to none and friends to all, di ba? <laughs> Tandaan, tandaan ko pa yun. <laughs> Friends to all, enemy to none. O, di ba? Ganon. Ganon. Uh, kaibigan ng lahat. Tapos, walang kaaway. Ganyan. Parang kay ano, F P R R D dati, di ba? Oo. Di, di niya kaaway yung China. Di niya rin kaaway yung U S. Uh, inaano niya lang, binabanatan niya lang nung nung nakialam yung ano, nakialam yung si Obama nung ano, drug on war on drugs niya. Ganoon lang, pero sa ano, sa politika at saka para sa ekonomiya, hindi niya kalaban. Ngayon, yung Chinese, China, hindi na makausap-usap ni P B B M. Ano kaya plano eh? Ang dami ng ano, ang dami ng mga pangdigma dito sa Pilipinas dinala yung U S. Ang dami ng U S uh, base dito sa Pilipinas. Ano bang plano ng president natin?
Tatapatan niya ba yung China sa sobrang ano, sa sobrang dami ng pangdigma? So, yun na lang guys. Grabe, napahiya talaga yung mga congressman. Nalusaw na lusaw, lusaw na lusaw na talaga yung pag-imbestiga nila yan. Kasi hindi pumabor sa kanila yung ano, public consultation. So guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, i-share ang ating video at i-like na rin para <clears throat> updated kayo sa ating next upload. Maraming salamat.